Ano natin, mga audience. Huwag ho kayo madamot sa palakpak nyo. Kasi sa susunod na pagkakataon, kayo naman ho ang papalakpakan. Ayan, ang napakagwapong Vice Alcalde ng Quezon City.
Ayan, palakpakan natin si Vice Mayor Gian Sotto. Ayan.
Ayan.
Ah, dito na lang siguro sila, madam, no? Dito na lang sila, sir.
Totoo nga ang chismis.
So, ayan, dito na lang po sila. Ayan.
Alam, napakagwapo talaga ni, ano, ni Vice Mayor. Ayan, thank you so much, Mayor, Vice Mayor ng ano, yung presensya.
Maraming salamat. Maraming salamat po, Vice Mayor. Welcome po sa Diwata Pares. Maraming salamat po sa inyo. Alam mo, nakamayan ko siya. Ang lamig ng kamay ni ano ni sir. <laughs> Siyempre galing sa aircon. <laughs> Kinabahan ako.
Sir, papicture ako mamaya ha. Ayan, kasi kakantahan ko muna sila habang habang uh, ano, naghihintay tayo sa magbe-bless eh, Father.
Oo, hintayin lang po natin si Father. Nandyan na daw para po mag-start na tayo po ng ating um, opening.
Ayan. Ito ay
So ayan, kantahan mo muna sila para hindi naman sila